For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami maghanap ng damit para sa pupuntahan naming wedding.
Alas
siyete na kami ng gabi nakalabas kaya nagmamadali na kami.
Maaga
Aga kasi dito nagsasara ang mga shopping center.
at
At ngayon nga maghahanap kami ng susuotin ng daddy ng twins para sa pupuntahan naming wedding. Siya na lang yung maghahanap ng damit kasi na-order ko na online ng twins.
siya madali
Dali lang kasing hanapin ang size ni Charlie and Chino.
four
four years old pa lang sila pero yung binibili kong damit sa kanila dito ay pang six years old na.
and hab
Sakto na nga sa kanila yung fit. Habang naghahanap ng damit ang kanilang daddy, itong si Charlie naman yung tagahawak ng hangers. Pero tingnan mo, parang naboboard na ang bata.
ta
Kailangan kasi ng daddy nila ng bagong suit.
med
Medyo formal kasi yung kailangan para sa wedding. So ang twins, makikita niyo din sila na nakasuit.
so hab
Habang ako naman, umorder na lang ako online. Yung napili ko kasing dress is from Australia.
yung
And buti na lang nagde-deliver din sila dito sa U K.
and and
Anyway, nakapili na kami ng kanyang blazer tsaka ng trouser. And ngayon naman, mag-fit siya ng pangloob.
and
So buti dito, ayan, available naman dyan yung mga size.
ob
Magsusukat ka na lang and kukunin mo yung stock na gusto mo. At kami nga ni Chino, eto, nagmi-mirror selfie.
at na
Natatawa nga kami kasi baliktad kami yung nasa loob ng dressing room tapos yung daddy nila yung nasa labas.
up
After nyo magsukat, nag-check na din kami ng shoes. Buti na lang din, orderan ko na din online ng shoes ang twins.
bus
Kasi nagmamadali na kami dito kasi magsasara na nga.
kasi and
Balak pa nga namin kumain after kasi meron ditong masarap na restaurant.
fine
Finally, tapos na kami and nabayadan ko na din. Next stop naman is toy shop.
next
Kaso, sarado na pala yung entertainers. Kaya ending, walang nabiling toys ang twins and sabi ko, orderan ko na lang sila sa Amazon.
kaya so
Bali dito nga kami kakain and dito nag-aantay na lang kami ng food.
pero
Pero makikita mo talaga ang twins, parang bored na bored sila today. Kada magsha-shopping talaga kami, itong dalawang to nakasimangot.
kada except
Except na lang kung dinosaurs ang aming bibilhin.
but
Buti na lang din itong si Chino, may baon siyang dinosaur.
and
Okay lang naman sa kanila na hindi kami bumili ng toys ngayon.
at
Actually, less na talaga yung pagbili namin ng mga dinosaurs. Hindi ko na nga matandaan kung kailan ba yung huli naming shopping ng dinosaurs.
hindi
Though sa bahay naman kasi diba, nag-unboxing kami ng iba't ibang laruan kaya siguro okay na din sa kanila.
those umorder
Order nga din pala ako dito ng Chinese food.
and
Dun sa inorderan namin kanina, meron dong masarap na spring rolls. So yun yung version ng lumpiang Shanghai dito, pero yung kanila chicken and beef.
so malasa
Lasa talaga kaso minsan talaga sobrang anghang. Ito lang din talaga yung crinave ko kasi syempre rice is life.
ito lang
And kinakain din kasi ito ng twins.
and min
Minsan kasi trip nila kakain sila ng rice tapos ng fries.
nag
Nag-aantay na lang kami dito ng iba pa naming order para makakain na nga kaming lahat.
kasama
Sama nga din pala namin yung tita ng twins.
and
Dito, ito yung sinasabi ko sa inyo na parang lumpiang Shanghai.
ganito
Ito siya tapos siksik na siksik yung laman niya.
nagustuhan
Nagustuhan din talaga to ni Chino pero hindi niya masyado nakakain kasi minsan nga sobrang anghang.
siguro
Siguro depende dun sa sili na nagagamit nila dito.
habang
Habang si Charlie, ayan, busy-busy sa kanyang fries. Alam niyo ba ang twins sa McDonald's, nakakaubos sila ng tig dalawa na medium fries.
maya
Maya-maya tumayo nga itong si Chino, yun pala hihingi siya ng fries kay Charlie kasi naubos na yung kanya. At ito nga at muntikan pang mag-agawa ng dalawang to.